Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas lumalakas pa nga daw po ngayon ang Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagsuspendi ng NBA sa sentro ng Los Angeles Lakers na si JAXSON HAYES. Matagumpay nga mga katrops, na na-extend ng Cleveland Cavaliers ang kanilang record sa 7 wins at 0 losses matapos ang pagkapanalo nila ngayong araw laban sa Milwaukee Bucks sa score na 114-113 salamat sa naging performance ni Donovan Mitchell sa pagtatala niya ng 30 points, 3 rebounds at 4 assists kasama na dyan ang kanyang nagawang game-winning jump shot sa huling mga segundo ng fourth quarter para masil ang kanilang pangpitong panalo ngayong season. Maliban rin nga sa kanya, ay may iba rin naman ng mga players ang Cavaliers na nag-step up dito gaya na lamang ni Jarrett Allen na nagtala ng 15 points at 12 rebounds at si Sam Merrill na nagtala ng 17 points off the bench. At ayon sa ilang mga analyst na sinang-ayunan rin naman ng mga fans, ang tunay nga daw na nagpapanalo ngayon sa Cavs ay ang kanilang bagong head coach na si Kenny Atkinson na marami ginawang malalaking bagay para sa ikaka-improve ng kanilang buong kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagsuspendi ng NBA sa sentro ng Los Angeles Lakers na si JAXSON HAYES. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na nagkakaproblema nga po ang Lakers pagdating sa frontcourt since meron lamang nga sila ngayong kasalukuyang dalawang center na sina Anthony Davis at JAXSON HAYES. Ngunit mukhang mas lalong lalaki pa nga ang problema matapos ilabas ang balita na possible nga daw po na masuspendi ang kanilang big man na si JAXSON HAYES matapos kumalat ngayon sa social media ang isang video ng pananakit nito sa kanyang ex-girlfriend. Bali, dito nga ay nakita na nagkaroon nga silang dalawang kumprontasyon at nalaman pa nga dito na sinasaktan nga daw ni Hayes ang kanyang dating kasintahan. At dahil dyan ay nakapagdesisyon nga ang mismong NBA na imbestigahan muli si JAXSON HAYES. Kaya nanganganib na naman nga po ito na maparusahan o masuspendi ng NBA kapag napatunayan ang kanyang mga ginawa. Para nga sa inyong kaalaman, nangyari nga po ang nasabing video taon pang 2021 kung saan parte pa nga siya noon ng New Orleans Pelicans. Humarap na rin naman nga siya sa ilang mga legal consequences ng mga nagdaang taon at dahil nga sa kumalat na video ay mukhang ang NBA naman nga po ang magpaparusa sa kanyang ginawa sa pamamagitan ng posibleng pagsuspendi sa kanya sa Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.